May naagyan kay ano ba sa banggi nga na, ano, guto, nadakula ako minuntol das motor,
Nandun sa likod.
Dinakop mo.
sumabugto.
Tinampo.
Dinakop mo.
Dahil man.
Dahil ko man ako dakop na nag, nagbiyahe kaya ako. Basta, yun lang ito na lagi ako pagkabagay kinalintura ako.
<clears throat> So, anong masa anong masakit sa'yo? Dito.
Hmm, hindi sa tagiliran.
Ilang araw na.
Sumba man sa naan.
Kasi mga ugto, tapos sa banggi ako, nakalintura mga five thirty.
Hindi mo maigalaw.
Iyo, nagalaw ko siya kasi makulog.
Pero masakit.
Hmm. Tapos, ayoko.
Ah, dalawang kamay. Hmm, tao may gawa. Hindi engkanto. Kulang.
Kulang na naman.
Oh, kasi ito maba, oh. Tingnan mo.
Sus Maria.
So, ginagambala sa gamit ang engkanto.
Ini naman ang day mo gumukan. So, ama, iyo na, pinunduan na to so ama.
Oo. Ang pinano niya, so nagtatrabaho, so na, oh.
So, nagtatrabaho yung pinidisturbo niya. Kaling haros man talaga ng karagkan, ano na, damuha na.
Oh, inom.
Dahil na nakakahiling baga sa ko, inumanaan.
Inom.
Dahil nakahiling sa kuya ang traidor na.
Ayan, yan pa, ano mo na lang yan. Suggest mo na lang yan.
Di,
Ah, dalawang kamay. Oh, tayo.
hindi na.
Pagpag. Kamay. Hinga. Oh, kapay mo nga kung masakit pa.
Sige, ano, ana? Ikaw mo na.
Oh, galaw-galaw mo kung may masakit pa, masakit pa, wala na.
Wala, wala na.
Oh. <laughs> Wala na raw, no?
Wala, wala na.
Simpleng gamutan lang yan, no? So, wala nang sakit.
Hmm, wala na. Sakit.
Di, ano itong, ano itong guto na itong dakulawan na naligis niya kasubang odto.
Oh, yun. Ginagamit lang yun ng taong may galit sa inyo.
Ito, kasubang inagi.
Ito lang yung sinasabi na sumisimbolo na ginagambala siya.
Wala, wala na.
Oh, wala na.
Yung baga kung baka ito paghapon, nakabiyahe pa nga niya.
Wala na. Sakit eh.
Paghapon, dahil nakabiyahe.
four thirty nga niya ako naglaog. four thirty ako naglaog. Tapos, pwede, nagpatugtog pa na.
Tapos kaliturado ng maray, napatugtog pa nga ni kasugma.
Mga five thirty, mga five thirty mga alas sais ako kinalintura.
Ngayon, kahit, kahit yung lagnat niya, wala na yan.
Ma, hindi ako ngunyan.
Oh, pakiramdaman mo yung lagnat mo.
Ibig sabihin, yun naman siya pigo para gibuhan.
Kasi walang pangontra niya. Yung sinasabi ko sa inyo.
Wala akong dito.
Bata so plano.
Ano, wala na. Kapain muli.
Mm.
Wala na.
Bata so plano ibaga ko taksingsing.
Wala na. Diyan ko naagi, so naagihan ko sa kuto, digdi man sa parating digdi.
Oo.
Mali na ko lang.
Ay, iyo man ang ini da apon sa kay itong pakaagyan niyang motor ini nagkukulog na ini.
Naagihan ko, tulak sa tulak, naagihan ko.
Na-timing lang, Martes.
Tapos,
Oo, Martes kasudma, eksakto alas
Oo.
tapos ano, tapos garo kami, garo siya rubber.
dose pag-agi niya.
Nag-untol siya na kami.
So, nawa, nawala lang na bigla.
Oo.
Oo.
Bangan, magabato ng motor.
Ngayon, sa'yo, ano, pumasa.
Tapos may sakay ako, nag-untol siya na kami.
<laughs>
Nag-untol lang, di lang nagdaan. Di lang man narunong. Nag-untol lang.
Yan. So, wala na.
Maray.
Wala na. Importante, wala na.
Wala.
Oo. <laughs> Yan pa.
Kaya sabi ko, nagdigdi na ko ta kasudma yan, oh, di man nagdigdi sa imo. Para niya kumanig sa imo, sus Mariose.
Marig nga, di kata, kasag ma, kasag ko di ko kayo mag-drive, digdi. Ah, siya mo may, may driver kami ngunyan digdi kaya nakadigdi.
Okay. Eh, ta, makulong pa, ano,
Di man nag-drive an.
Ah, libo kaya ako.
Oo.
ta, ang kada, ano,
Oo.
Oo.
masakit.
Masakit digdi.
Kaya so pinsan ko wala niya ako, bus na ibay kami duman. Tapos daron mo na niya ako sa motor, i-half day mo.
Okay. Okay na yan. Wala na yan. Okay na.
Ta na.
So, okay na po yan, no?
Ibig, ibig sabihin,
Hindi po ano sa Tay, Tabaco City, sa po akong Bicolano. Puro tres.
ibig sabihin, ibig sabihin, ang
<laughs> Ano na, Nay?
Okay.
trader ka buhay niya, di man na,
Maraming salamat kuya.
Oo.
ang trader ka.